Sa pagpapatuloy po ng ating balitaan, maliban sa posibilidad ng pagsabog muli ng Bulkang Kanlaon, binabantayan din ng mga lokal na pamahalaan ang posibleng lahar flow kung magkaroon ng malakas na pag-ulan. Si Jesse Atienza sa report.
Makikita sa malawak na tubuhan ng bayan ng Moises Padilla ang laki ng Bulkang Kanlaon. Kung tutuusin, malayo na ang distansya nito mula sa bayan. Isang ilog ang aming nadaanan na nag-iba ang kulay. Ito yung kulay putik na tubig na dumadaloy dito sa ilog ng Barangay Guinpana-an sa bayan ng Moises Padilla. Bagamat hindi ito kaaya-aya sa paningin ng karamihan, ito naman ang nagbibigay ng hanap buhay sa ilan sa ating mga kababayan. Sa gilid ng ilog, nag-agahan si Manong Prudencio at mga kasamahan. Hindi sila naparito para mag-relax. Andito sila para magtrabaho. Hinahakot nila ang mga buhangin na may halong lahar sa ilalim at sinasala para matanggal ang mga bato.
Ay, yung lahar, ginagawa namin na panghalo doon sa magawa namin hollow block.
Oh.
Oh, tapos yung buhangin, ganun din. Tapos haluan na lang ng simento. Opo, mas matibay at saka makatipid kami sa semento.
Biyaya para sa kanila ang lahar at umaasa silang may makukuha pang marami. Taliwas naman ito para sa MDRRMO ng bayan ng La Castellana dahil binabantayan nila sa ngayon ang mga biglaang malalakas na ulan dahil sa posibilidad ng lahar flow na maaaring tumama sa malaking parte ng bayan, kasama na ang kinaroroonan ng mga evacuation center.
Lahat po, sir, na evacuation. Kasi nandito tayo sa may sa may poblasyon wherein yung risk ng lahar is dito compare doon sa taas na pyroclastic. So not only the LGU of La Castellana, also the nearby LGU ng La Carlota, Bago City, wherein may malaking river basin, and then Isabela, the next LGU, and Binalbagan. So we're in a total of roughly to more than 100,000.
Ayon sa tala ng Office of Civil Defense, may 3 million cubic meters ng lahar build-up sa bulkan na kailangang maaksyonan. Isa na pinagpaplanuhan ang pagbubukas ng tent city sa bayan ng Pontevedra kung saan ililikas ang lahat ng evacuees ng La Castellana. Samantala, nagbuga ulit ng usok ang Bulkang Kanlaon pasado alas 4, Lunes ng hapon. Tumunog ang siren bilang babala sa posibleng pagputok muli ng bulkan. Mula sa Negros Occidental, Jesse Atienza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.